Hello mga Chakadora! It's me again, si Dora Bells. At magluluto tayo ngayon ng paksiw. Paksiw na ulo ng hindi ko alam anong tawag sa inyo ito. Balaki silang sa amin to guys. Yung malaki. O tingnan nyo. Ang laki ng kawali pero konti lang yung ating lulutuin. Siyempre ulo lang yan. O, diba? Ngayon ilagay na natin yung sibuyas, uh, bawang at luya. Yan. Spread lang natin dyan sa ating lulutuin. Lagyan na din natin siya ng siling pahaba. Ngayon, lalagyan na natin siya ng pampalasa guys. Lagyan natin ng asin. Sinig, ay sinigang mix. <laughs> uh, all-purpose seasoning powder. All-purpose seasoning powder at saka yung pamienta, paminta. Wala tayong buo kaya lagyan natin ng ground pepper. Marami para mas masarap. At lagyan na natin ng suka. At konting tubig. Saka lagyan natin ng siling labuyo. At meron tayo ditong meatballs na natira guys. Ilagay na natin on top. Ayan o. So, diba experiment? Ayan. Yung wonton at saka yung meatballs ilagay natin. Saka natin lagyan ng mantika. Lagyan ko kasi siya ng mantika guys kasi hindi siya masyadong kwan itong isda na to. Malaki pero hindi siya masyadong mataba. Ayan. So, iluluto na natin guys. Ayan. Okay na po yung ating uh, porridge. Pag lumamig na po siya, magiging ko na to. Mawawala na yung kanyang tubig. <laughs> at, at meron din tayo ditong itlog na maalat at kamatis. So, yan yung ating ibang uulamin ngayon. Ito na guys yung ating adobo. Ay, adobo. <laughs> Sinigang. Ay, <laughs> paksiw. Ayun o. Oh, ang sarap niya guys. Ang sarap ng amoy niya.
So yummy! At luto na nga yung ating paksiw, mga chakadora. Tingnan nyo naman, konti lang yung kanyang sabaw. And that's all for today's video. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin lagi. God bless us all. Ano naman ulam nyo dyan? At taga saan naman po kayo habang pinapanood nyo ito? Paki-comment naman.